Apo, akala ko noon, kaya kong gawing perpekto ang mundo nila. Pero natuto akong minsan, mas malaki ang tama ng pagmamahal kaysa sa pagiging tama. Isipin mong nakaupo tayo sa ilalim ng punong mangga, may ambon pa sa hangin, at ang mga dahon nagpapadyak sa ihip ng hangin. Alam mo, marami akong gabing tulala, iniisip kung tama bang paraan ko sa pagpapalaki sa mga apo. Lahat ng batang nasaktan dahil sa pagkakamali ko, doon talagang tumibok ng malakas sa dibdib ko. Nakita ko ang sarili ko na gusto maging perpektong huwaran, laging nasa tama. Protektado sila laban sa kabutihan at kasamaan, pero nagkamali ako, Apo. Sa kabila ng lahat ng pagsisikap, may napahiya, may nasaktan, at may napatalo. At doon ko natutunan na ang pagiging magulang hindi sukatan ng kamalian, kundi ng pag-ibig, ng bukas palad na pagtanggap at paghingi ng tawad. Kung napapailing ka ngayon at napapaisip, "Lolo, paano ako nagkamali kung ginagawa ko ang lahat para sa anak ko?" Ito'y kwento ng pagkukulang ko, pero higit sa lahat, kwento ng pag-asa na sa puso ng Diyos, kahit tao lang tayo, maaari niya tayong gawin na tulay ng kanyang awa. Ang pagiging magulang, ito ang sigurado nating tungkulin, pero napakaraming tanong. Sapat ba ang pagmamahal? Tama kaya ang mga pamantayan natin? Hindi ba nakakulong ang anak sa inaasam nating tagumpay? At paano kung magkamali tayo? Sa Pilipinas, marami tayong culture cuts. Mahigpit na pamumulaklak, mataas ang expectation sa grades, sobrang proteksyon kasi gusto talaga nating maging maganda ang buhay nila. Pero ano ginagawa natin sa pagkukulang natin? Maraming magulang, kapareho ko noon, lumalaban para itama ang lahat, pero binabalewala ang emosyon at saloobin ng anak. Parang checklist: grades, activities, friendship, behavior, pero paano naman ang kanilang pagkakaisa sa pamilya? Makikilala natin sa episode na ito ang mga kwento mula sa pagkabata ko at mga anak ko. Kung paano tayo nasanay maging perpekto, paano tayo natuto humingi ng patawad, at paano tayo nahanap ng Diyos sa gitna ng ating kamalian. Ang unang anak ko, si Marco, ay laking pag-asa. Nang ipanganak siya, halos hindi ko na alam kung paano ko siya papalakihin. Pero ang sigurado ako, gagawin ko ang lahat para mapabuti ang buhay niya. Lahat ng pagkukulang ko nung bata ako, lahat ng hirap ko, pangarap kong hindi niya na maranasan.
Kaya't mula pagkabata pa lang, planado na ang halos lahat sa buhay ni Marco. May schedule siya ng gatas, ng tulog, ng playtime. Nang magkaisip siya, pinalitan ko ang playtime ng piano lessons, araling pambata at tutorial sessions. May planner siyang mas makapal pa kaysa sa akin. Sa isip ko noon, kung ayusin ko lahat ng paligid niya, magiging maayos din siya. Nang pumasok siya sa grade 1, nagsimula na ang pressure. Bawat exam, dapat may medalya. Bawat contest, dapat may award. Hindi ako galit, pero lagi akong seryoso. Hindi ako nanggagalaite, pero lagi akong nakabantay. Hindi ako nananakit, pero ramdam mo ang bigat ng gusto kong mangyari. Kahit sa basketball na siyang hilig niya, ginawan ko ng training schedule. Sabi ko, kung gusto mong maglaro, gawin mo ng maayos. Disiplina, anak. Naalala ko isang beses, may paliga sa barangay. Sumali si Marco, natural ang galing niya. Pero sa finals, natalo ang team nila. Pag-uwi niya, tuwang-tuwa pa siya. Pagtingin ko sa kanya, ang una kong tanong, anong nangyari sa rebound mo sa last quarter? Tumahimik siya. Biglang nawala yung saya sa mata niya. Akala ko, tinuturuan ko siyang mag-evaluate ng sarili. Pero ang totoo, tinuturuan ko siyang matakot sa pagkakamali. Dumaan ang taon, mas naging matino siya sa paningin ng iba. Honor student, talented, masipag. Pero sa bahay, naging tahimik siya. Sa bawat araw na lumilipas, parang mas lumalayo siya sa akin. Wala na siyang kwento, wala nang lambing. Isa siyang modelong anak sa panlabas, pero hindi ko na siya mabasa. Isang gabi, habang sinusuri ko ang report card niya, napansin kong hindi siya umuuwi sa tamang oras. Nakauwi siya, pero diretso sa kwarto. Hinabol ko siya para tanungin. Marco, saan ka galing? Tahimik. Sumagot ka. Mabigat ang tinig ko. Hindi ko inaasahan ang sagot niya. Daddy, hindi ba pwedeng sumaya lang ako kahit minsan? Parang bumagsak ang mundo ko. Hindi dahil bastos ang sagot niya, kundi dahil totoo. Hindi na niya kailangan ng sermon ko, kailangan niya ng yakap. Pero nasanay akong disiplinahin, hindi umunawa. Sanay akong maging tama, hindi magpakumbaba. Lumipas ang linggo, nagkaroon siya ng breakdown, hindi na siya pumapasok sa klase. Nakaupo lang sa kama, hawak ang lumang bola niya. Nilapitan ko siya, hindi na bilang coach, kundi bilang ama.
"Anak, pasensya ka na. Akala ko mapapabuti kita sa paraan ko. Pero ngayon, naiintindihan ko, hindi pala medalya ang kailangan mo, kundi ako." Umiyak siya. At sa unang pagkakataon, hinayaan kong makita niya akong umiiyak din. Doon ko naramdaman ang Diyos sa gitna ng luha naming mag-ama. At mula noon, hindi ko na pinilit ang pagiging perpekto. Tinanggap kong kailangan din niyang madapa, magkamali at lumaya. Pero hindi siya kailanman nag-iisa dahil nariyan ako at higit sa lahat, nariyan ang Diyos. Sa huling taon ng high school niya, siya na ang pumili ng landas at hindi siya bumagsak. Sa graduation, hindi siya valedictorian. Pero sa speech niya, sinabi niya, "Ang tatay ko ang nagturo sa akin kung paano bumangon, hindi dahil sa mga medalya, kundi dahil sa pagmamahal na natutong humingi ng tawad." At doon ko nakita, minsan, ang kabiguan nating maging perpekto ay daan para makita nilang totoo tayong tao at doon magsisimula ang tunay na relasyon, hindi lang bilang magulang, kundi bilang tagapamagitan ng grasya ng Diyos sa buhay nila. Ang bunso kong anak na si Ana ay ibang-iba kay Marco. Tahimik siya, mahilig magbasa, at sa murang edad pa lang, gumagawa na siya ng sarili niyang kwento. Minsan na lang siya magsalita, pero kapag nagsalita siya, alam mong galing sa puso. Hindi siya palaban, pero may lalim ang pananaw. Noong high school siya, palagi niyang kasama ang notebook niya. Doon siya sumusulat ng mga tula, kwento, pati na rin ng mga dasal. Isang araw, nakita ko sa mesa niya ang isang sulat na hindi pa niya naipapasa. Application ito para sa isang creative writing workshop sa UP. Nang tinanong ko siya, umiti lang siya at sinabing, "Sana po makapasok ako." Pero imbes na ma-excite ako para sa kanya, nag-alala ako. "Anak," sabi ko, "maganda yung pagsusulat pero baka hindi yan praktikal. Bakit hindi ka muna mag-STEM? Doon sigurado ang trabaho, may kinabukasan." Hindi siya tumutol, pero nakita ko sa mga mata niya na parang may namatay na pangarap. Pumasok siya sa kursong hindi niya gusto. Araw-araw pumapasok siya pero parang wala sa sarili. Lumipas ang isang taon, halos wala akong naririnig na kwento mula sa kanya. Hindi na siya sumusulat, hindi na siya tumutula. Kahit ang mga mata niya na dating puno ng buhay, tila ba naging salamin na lang ng lungkot.
Isang gabi, habang ako'y nasa sala, lumapit siya sa akin. May dalang lumang notebook. Tahimik siyang umupo sa tabi ko. "Daddy, pwede ba tayong mag-usap?" Agad akong natigilan. Hindi ito si Ana na sanay akong makitang mahinhin lang. May bigat ang mga mata niya. May hinanakit. "Simula pa lang po ng high school, gusto ko na pong magsulat. Pero dahil po sa takot ko na masaktan kayo, pinili kong sundin ang gusto niyo. Ngayon po, araw-araw akong parang nawawala. Hindi ko na po kilala sarili ko." Doon ako tuluyang napayuko. Para akong binuhusan ng malamig na tubig. Ang anak kong tahimik, dahan-dahang nadurog habang akala ko pinoprotektahan ko siya. "Anak, oh sorry, akala ko ginagawa ko to para sa'yo. Pero hindi ko pala nakita yung tunay mong pangarap." Umiiyak na siya. Yumakap siya sa akin at ang sabi niya, "Ang tagal kong piniling huwag magsalita, Daddy. Pero natutunan ko sa panalangin na minsan kailangan mong ipaglaban ang tinig mo. At gusto kong simulan ulit." Mula noon, sinuportahan ko siya. Nag-enroll siya sa writing workshop. Bumalik ang ningning sa mata niya. Noong una niyang mailathala ang isang kwento sa isang youth magazine, inabot niya sa akin ang kopya. May sulat sa loob, "Sa tatay kong mahal ako kahit hindi ako perpekto." Doon ko nakita kung gaano kalalim ang epekto ng ating mga salita. Sa isang iglap, pwede tayong magpatatag ng pangarap o magwasak ng loob. Pero salamat sa Diyos, sa gitna ng katahimikan ni Ana, narinig niya ang tinig ng Panginoon at sa biyaya niyang hindi napuputol, nagkaroon kami ng pagkakataong magsimula muli. Ngayon, si Ana ay nagsusulat na hindi lang para sa sarili niya, kundi para sa ibang batang kagaya niya. Natakot magsalita, pero may kwentong kailangang marinig. Sa pagtanda ko, akala ko tapos na ang mga pagsubok sa pagiging magulang. Akala ko, dahil malalaki na ang mga anak ko, sapat na ang naituro ko, sapat na ang pagmamahal ko, at sapat na ang kabayaran ng mga sakripisyo ko. Pero apo, minsan ang huling leksyon ay dumarating sa pinakahuling yugto.
Si Marco at Ana ay pareho ng may sariling buhay. Pareho silang lumisan sa bahay, may sariling tahanan, at may mga anak na rin. Ngunit may isang anak akong hindi ko nabanggit sa mga unang kwento, si Jojo, ang pangalawa sa tatlo. Siya ang naging rebelde, ang naging madalas kong katunggali, ang naging salamin ng lahat ng bagay na kinatatakutan ko sa pagiging ama. Si Jojo, mula pagkabata, ay malapit sa ina niya. Medyo pasaway, palaban, at maraming tanong sa buhay. Hindi siya kasing academic nina Marco, hindi rin kasing tahimik ni Ana. Siya yung tipo ng anak na laging nagdududa, nagtatanong ng bakit sa lahat ng bagay. At ako, sa pride ko, nasaktan sa bawat pagtutol niya. Akala ko noon, disrespect iyon. Pero ngayon, alam ko, pagsigaw pala iyon ng isang pusong gustong mauunawaan. Nagkaroon kami ng matinding tampuhan. Noong 28 siya, nagdesisyon siyang lumipat sa probinsya para magsimula ng sariling negosyo. Wala siyang dalang pera ko, wala siyang pahintulot ko, at wala siyang dasal na galing sa akin. "Bahala ka sa buhay mo," ang huli kong sabi sa kanya habang papalayo siya sa bahay. Hindi siya lumingon. 4 na taon kaming hindi nag-usap. Sa panahong iyon, natuto akong manahimik, pero hindi ito katahimikan ng kapayapaan, kundi ng paninikip ng dibdib. Araw-araw akong nagdadasal pero hindi ko mabanggit ang pangalan niya. Hanggang isang araw, habang naglilinis ako ng bodega, may nahanap akong lumang sulat. Galing ito kay Jojo, hindi pa niya naipadala. Dito niya isinulat, "Tay, sana kahit minsan, pakinggan mo ako. Hindi ako nagkulang ng respeto, nagkulang lang ako ng lakas ng loob para ipakita sa'yo na may sarili akong paraan. Sana isang araw, pagod ka nang maging tama at piliin mo na lang akong mahalin. Apo." Ang lungkot ng sulat na iyon. Binasa ko ito ng paulit-ulit hanggang maluha ako. Doon ko tuluyang na-realize, hindi ang pagiging tama ang sukatan ng mabuting ama. Ang puso, ang pakikinig, at ang pagpapakumbaba, iyon ang tunay na sukatan. Kaya kahit nahihiya ako, sumakay ako ng bus. Bumiyahe ako papuntang probinsya kung saan siya naroon. Bitbit ang isang maliit na pasalubong.
Mga biskwit na paborito niya noong bata siya. Walang kasiguraduhan kung tatanggapin niya ako, pero sa puso ko, alam kong ito ang gusto ng Diyos. Pagdating ko roon, nakita ko siyang naglalakad sa labas ng maliit niyang tindahan. Medyo payat siya, may sunog sa balat, pero buhay ang mga mata niya. Hindi siya agad nagsalita. Tumingin lang siya, ako rin, hanggang sa ako na ang bumasag ng katahimikan. "Jojo, pwede ba akong magkaanak ulit sa'yo?" Tumawa siya sabay luha. Niyakap niya ako. Sa unang pagkakataon, hindi bilang anak na may hinanakit, kundi bilang taong handang magpatawad. At ako, bilang amang handang tanggapin na hindi kailanman naging perpekto, pero pinipiling maging totoo. Mula noon, tuwing may pagtatalo kami, inuuna na namin ang panalangin. Magkaiba pa rin kami ng pananaw sa buhay, pero pareho na kaming may iisang puso. Puso na dumaan sa sugat, pero pinagaling ng Diyos. Ngayon, si Jojo ang madalas kong kausap sa gabi. Siya na ang nag-aabot ng payo sa mga pamangkin niya. At minsan, sa mga kwento ko, sa ilalim ng punong mangga, siya na ang sumusundot ng mga linya kapag napuputol ang alaala ko. Apo, ang kwento naming mag-ama ay hindi kwento ng perpektong pamilya. Pero ito ay kwento ng biyaya, ng Diyos na kayang ayusin ang anumang wasak basta't handa tayong magpakumbaba, humingi ng tawad at magmahal muli. Apo, lahat tayo nagkakamali. Hindi tayo perpekto. Gusto natin maging magandang huwaran. Pero sa ating salita sa inaayos na buhay ng anak, minsan nawawala sa atin ang puso ng Diyos. Marami ang laro ng kontrol, pero konti lang ang laro ng tiwala. Ang tunay na pagbabago nangyayari sa proseso ng pagtanggap, paghingi ng tawad at pagbibigay ng pagkakataon. Sa tatlong kwentong ito, nakita natin pagiging mahigpit versus pagbibigay espasyo. Si Marco natuto ng sarili niyang dangal dahil sa pagmamahal na may kalakip na tunay na tiwala. Paghatak tungo sa kinabukasan, si Ana, nakabangon hindi dahil gusto niya kundi dahil sa Panginoon na nagpatawad kahit sa hinahanap ng emosyonal na pagka-appreciate.
Pagbukas ng puso sa rekonsilyasyon, nang pinangunahan siya ng Diyos sa kanyang sariling kwento at panalangin, naabot niya ang akin sanlibutan ng pag-ibig na hinihintay kita. Mula asawa, anak, payo, hanggang sa anak na umiiyak dahil bumalik siya sa sarili. At higit sa lahat, ang espesipikong mensahe ng katotohanan, hindi tayo pinapawalang sala ni Jesus dahil naging perpekto tayo. Pinatawad niya tayo dahil nagkamali tayo at lumapit sa Kanya. Ang tawad nagpapalaya, hindi nagpigil at nagpahirap. Apo, hindi ko alam ang pinagdadaanan mo, pero baka nasaktan na rin dahil sa pagpapalaki, dahil sa expectations, dahil sa hindi pagtiwala. Hindi porket minahal mo, ibig sabihin, nun kontrolado mo siya. Minsan, higit sa pagmamahal, kinakailangan ng pagtanggap. Ngayon, hinahamon kitang maglaan ng oras para lumuhod o pumikit kasama ang anak mo. Humingi ng tawad sa pagkukulang mo, kahit maliit mula sa puso, mapayapang pag-uusap lang. Makinig, ipakita sa kanila na bukas ang puso mo sa kanilang sala at tagumpay. Magtayo ng panibagong ritual. Palitan ang programang Tama Ka Laging Anak ng Ayang sabihin mo, gusto kong marinig. At ngayon, preparahan kita ng biyaya ng Panginoon. Hindi ko alam ang titikap mo, Apo, pero ang alam ko, nandyan ang Panginoon. Panalangin natin. Panginoon, Ikaw ang magbigay kapangyarihan sa puso namin na tumiwala, magpatawad, magbigay daan sa iyong awa. Gamitin mo kami bilang instrumento sa healing at pagmamahalan. Amen. Isang pag-ibig ang naghihintay. Hindi perpektong magulang, kundi magulang na umiibig sa kanilang anak, gaya ng pagmamahal niya sa atin. Naantig ka ba sa kwento ko ngayong episode? Kung napaisip ka, napangiti, o napaluha man lang kahit konti, bakit hindi mo ipagpatuloy ang paglalakbay na ito? Subscribe ka na! Para sa bawat bagong kwento, bawat aral, at bawat haplos sa puso, siguradong hindi ka mauubusan ng dahilan para maniwala muli sa kabutihan ng buhay. Pakinggan mo ang susunod na kwento ko. Dahil minsan, ang kasagutan sa mga tanong mo sa buhay nasa lumang tinig na may bagong pag-asa.